Sa kabila ng kanyang mabilis na pag-angat bilang isang kinikilalang Filipino fashion designer at creative force, hindi naiwasan ni Michael Ellis Co na madamay sa kontrobersyang bumabalot sa kanyang pamilya. Sa tagumpay na kanyang tinatahak, kasalukuyan siyang hinaharap sa isang personal na pagsubok, isang hamon na hindi lamang sumasalamin sa kanyang propesyon, kundi pati na rin sa kanyang paninindigan sa kabila ng mga alegasyon ng katiwalian na kinasasangkutan ng kanyang amang si Congressman Zaldy Co. The Philippine Showbiz List presents Sino si Ellis Co, ang anak ni Congressman Zaldy Co. Ellis Political and Business Roots. Nagmula si Ellis sa isang prominenteng pamilya na may matatag na koneksyon sa politika at negosyo, kaya natural na nakatuon ang maraming tao sa kanya, hindi lamang bilang isang individual, kundi bilang bahagi ng isang malaking pamilya. Siya ay anak ng kontrobersyal at pinaghahanap na Ako Bicol Party List Representative na si Zaldy Co, na isinasangkot sa bilyon-bilyong pisong anomalya sa proyekto na flood control ng Department of Public Works and Highways. Si Zaldy din ang C E O ng SunWest Group of Companies at former chair ng House Committee on Appropriations. Samantalang ang tiyuhin ni Ellis na si Christopher Co ay co-founder ng Hightone Construction and Development Corporation. Ang dalawang nabanggit na construction company ay kasama sa ibinulgar na listahan ng top fifteen contractors na nabigyan ng D P W H ng mga proyektong nagkakahalaga ng one hundred five billion pesos. Pinsan naman ni Ellis ang singer at lifestyle vlogger na si Claudine Co na kabilang sa binansagang Nepo Baby. Dahil sa koneksyon ni Ellis sa pamilyang Co, maging siya ay inuulan ng matinding pambabatikos. A fashion designer. Sa halip na manatili lamang sa anino ng politika ng pamilya, nagpasya si Ellis na sumunod sa sarili niyang landas. Sa kabila ng mga expectations at pressure, pinili niyang itaguyod ang kanyang sariling pangarap sa sining, partikular na sa fashion at musika. Sa murang edad na sixteen, nagsimula si Ellis na gumawa ng kanyang mga unang disenyo at ibenta ang mga ito, kahit wala siyang formal na edukasyon sa fashion design. Isang self-taught designer siya na naimpluwensyahan ng brutalist architecture, quirky Japanese aesthetics at modern minimalism. Nagsimula si Ellis sa paggawa ng mga t-shirt at hoodie para sa dati niyang brand na tinawag na I N S T N T noong siya ay eighteen years old. Hanggang sa itinatag ni Ellis ang sarili niyang label na Archives bilang platform upang maipahayag ang kanyang mga ideya tungkol sa future wear o mga disenyo para sa hinaharap. Emerging young talent at budding visionary ang pakilala kay Ellis nang ilunsad nito sa pamamagitan ng fashion show na Memoirs of the Future, tampok ang mga koleksyon niya bilang fashion designer sa ilalim ng kanyang brand noong July twenty twenty-two. Dito, agad siya nakilala bilang isang designer na may kakaibang pananaw at estilo. Habang isa-isa naglalakad ang mga modelo sa runway, agad na namangha ang lahat sa kanyang debut collection. Ang beachfront ng five-hectare resort sa Cagraray Island, Bacacay ang nagsilbing perfect backdrop para sa ikalawang koleksyon ni Ellis. Ito ay ginanap sa Misibis Bay Resort kung saan chairman of board ang kanyang ama.
Hindi nga nagpaawat si Ellis at unti-unting tinatahak ng kanyang mga likha ang international stage. Sa Rakuten Fashion Week na ginanap sa Shibuya, Tokyo noong twenty twenty-three, ipinakita niya ang pagsasanib ng kulturang Pilipino at Hapon sa pamamagitan ng paggamit ng mga lokal na tela tulad ng binakol, inabel at pinya sa makabagong disenyo. Ang aktor na si Enchong Dee ay isa sa mga celebrities na nakitaang suot ang likha ni Ellis. A music producer. Sa edad na twenty-one, hindi lang ang pagiging fashion designer ang nakamit ni Ellis, kundi isa rin siyang music producer. Tunay na naroon ang interes sa musika. Sa mga fashion shows ni Ellis, aktibo siyang kasali sa produksyon ng musika kung saan pinagsasama niya ang classical at contemporary beats para sa mga runway presentations.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!